Ang dami ditong maskara pang Halloween party. <laughs> Pang Halloween party ni tatay, oh. Ang dami. <laughs> Ayan. Pang decoration niya. Ang gaganda niya. Pang Halloween party. Ayan. Ayan. Pang Halloween party to eh. Ayan. Ayan. Ano to? Mga maskara to eh. Ayan. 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 Mga iba't ibang uri ng maskara niya. Ayan. Mga koleksyon ng aking amo. Ayan. Ayan. Ito maganda. Maganda to ah. Ginagamit to sa ano. Sa London galing. Ito. Ito naman, napakalungkot naman ang mukha nito. <laughs> Ayan. Ang gaganda niya. Iba't ibang uri ng ayan. Collection. Collection ng amo ko yan. Ito ang cute. Ito, ang cute niya. Saka ito. Ang cute niya talaga nito, oh. Ang cute niya.